4, 3, 2, 1! Yes! Merry Christmas!
5, 4, 3, 2.
Good news mga batang Manila! Panibagong atraksyon dito sa Pasig River Esplanade, pinailaw na itong Christmas tree. At saksi si Mayor Isko Moreno ngayon dito sa pagpapailaw. Ang Pasig River Esplanade, ito yung initiative ng Marcos administration ngayon na bigyan buhay muli. Dati pag dumaan ka sa Pasig River at narinig nyo lang to, basura, iba yung amoy. Pero ngayon, ito yung literal na talagang binuhay nila. Mas dumami na yung mga tao na masyal dito at tuwang-tuwa. Ito ay makapagbigay ng peace of mind sa kanila, sa mga naghahanap ng pang-unwind. So talagang literal, napakaganda nitong project na ito. Sabi nga ni Yorme, ito ay mahigit 25 kilometers simula Manila hanggang dun sa may C6 papuntang Laguna de Bay. Kaya mahaba-haba pa itong project na abangan natin. Hopefully, tuloy-tuloy na to para mas dagdag modes of mobility. Isipin mo, galing kang Manila, makakarating ka ng ibang lugar ng Metro Manila nang nagbabike o naglalakad para mas mabawasan na yung mga sasakyan. Kung di ba, kung sasakay kayo ng mga sasakyan dyan sa mga ibang roads sa Metro Manila, sobrang traffic. Although, meron dito, meron na rin mga Pasig River ferry boats.
Pasig River, alam nyo, ito, nag-umpisa lahat ito sa kape-kape lang. Si Mr. Jerry Acuzar din, bago pa siya naging sekretaryo ng bansa, eh, pinasyalan po ako sa City Hall. At napag-usapan namin yung Pasig River and Secretary Jerry Acuzar now
Okay lang. Okay lang. Okay.
And I and the team of Manila and the private sector, katulad ng sinasabi ni Usec San Juan, no? Nagsimula yan doon sa Jones Bridge. Yan. Doon nagsimula lahat yan. After nung Jones Bridge, oh, yung pamilya Yuchengco, mapapansin niyo yung kabila, malinis. Oh, yan, tumulong din ang pamilya Yuchengco. Eh, bagay naman na nung nawala na ako sa pamahalaan, no, siya namang ipinagpatuloy ni Mr. Jerry Acuzar din nang na-appoint siya bilang housing czar ng ating bansa at ang ating First Lady at ng ating Presidente na ito'y ituloy itong ating Pasig River Rehabilitation. Siya namang, nako, ikinalulugod ng taong bayan. Sec Jerry, oh, nagbunga naman ang puyat, pagod at alam ko hindi ka pa bayad. No. Abono ho yan. Oh, kasi ako na ho magsasabi sa inyo, masyadong mahal niya ang bayan. Oh, kasi nung pinagagawa namin yung Jones Bridge, nakadelay siya lang ako ng 30 million do sa Chinese, Filipino-Chinese Organization. Sabi ko, pasensya ka na, ito lang ang kasya. Kaya alam ko talagang abonado. Kung tawagin namin siya, Boss Jerry, ano? Pero mas kilala natin siya as Sec Jerry. Abonado yan sa Jones Bridge. Kaya hindi ako magtataka, abonado rin dito yan sa Esplanade. Kaya sa mga taga Maynila, na batang Maynila nandito, at sa inyo mga dumadako sa Maynila, eh siguro ngayong Pasko ang iregalo natin kay Sec Jerry, no? Eh pwede ba palakpakan natin si Sec Jerry Acuzar? Oh, siya yan. Oh. At inspired na inspired yan si First Lady Liza Marcos Araneta. At siyempre, ang ating presidente rin na si Bongbong Marcos. Sila po nagtatandem yan, nag-iisip. Eh kung may panahon pa nga ho, eh wag nyo naman ikagulat. Ang dulo nito, Marikina. Opo, without any exaggeration, ang master plan nito is from the Delta to Marikina, both side. Yan ang end game nito. Kaya lamang, siyempre, dahan-dahan lang, piyait-piyait lang. O, eh, kaya tama yung sinasabi ni Usec San Juan, Prisco San Juan, na pag tumulong ang mga private sector, may mararating tayo. O, meter by meter, inch by inch, kilometer by kilometer. So that the people Kami, lalo na, mga taga Maynila, at susunod dito yung San Juan. O, susunod Quezon City, and susunod at kung sino-sino pa along the Pasig River. This is, I think, if I'm not mistaken, it's a 28 kilometer riverside. Nasayang na sayang. Pag pumunta kayo sa abroad, bagay yung iba dito sa inyo, nakapunta na sa Singapore. Napakamahal, napakaganda, napaka-valuable sa buhay ng tao at sa ekonomiya, lahat ng development sa riverside. Kaya naman kami dito sa Maynila ay taus-pusong nagpapasalamat kay Secretary Jerry Acuzar, sa MMDA, kay First Lady at kay Presidente dahil meron kaming pasyalang ganito nang walang tosgas ang Maynila. Oh, sagot ng national government. So rest assured, on behalf of the city government, to our national government partners, and through the leadership of our director, Crystal Bagatsing, sa aming tourism, ay pagbubutihin namin dito, Sec Jerry. Pagka natuloy na yung binilin mo this week, huwag kang mag-alala. Eh, lagi namin itong lilinisin at pangangalagaan ng inyong pamahalaang lungsod ng Maynila.
Also joined by our OIC Director, Crystal Bagatsing from the Department of Tourism. Now, everybody, syempre we are gathered here tonight dito sa Paskong Pinoy, Paskong Esplanade, where we are having our Christmas tree lighting and fireworks display. Ready na ba kayo for our fireworks display? Parang hindi pa yung energy. Taasan natin yung energy natin, guys! Sirs and ma'am, are you ready for the countdown? 5, 4, 3, 2, 1!
10,
Yes!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Merry Christmas!
Alright guys, so pinailawan na yung Christmas tree dito sa Pasig River Esplanade. And so natuwa si Yorme ito kabayan kasi bukod sa pagbukas ng Esplanade kabayan, mas dumami yung mga naghanap buhay dito, no? Dami ng mga food stall, no? And so officially, binuksan na yung Christmas tree. Tara, ikot tayo dito. Talaga nga dinagsa na rin yung Esplanade, no? Alright guys, so pinailawan na yung Christmas tree dito sa Pasig River Esplanade. And so natuwa si Yorme ito kabayan kasi bukod sa pagbukas ng Esplanade kabayan, mas dumami yung mga naghanap buhay dito, no? Dami ng mga food stall, no? And so officially, binuksan na yung Christmas tree. Tara, ikot tayo dito. Talaga nga dinagsa na rin yung Esplanade, no? Dito pa yung choir, no? So 3 p.m. to 12 a.m. open pala. So more food and non-food choices this way. Ayan. So ito malapit sa Manila Post Office. Papunta na rin yan ng Arroceros Park. Ang ganda na dito, oh. So una pa lang, matagal na palang plano nito na nabanggit ni Yorme na nag-uusap pala ni Sexy Sar dito sa Jones Bridge. Ah, talaga nabunga na. Nakakasama sa award din pala, no? Ang galing. Kaya mo naman kabayan, no?
Talagang literal na nabuhay yung Pasig River eh. Dati ko lang, ano? Malungkot.